Mga pastang matitigas ang ulo! Papunta na ako sa inyo! Kukunin ko kayo! Ah! Nakuha ako ng batang palaging may hawak na cellphone! Mahilig din kasi ako sa cellphone at gadget. Tatabihan kita para may kasama ka sa paglalaro. Dahil sa pagsiselfon mo, namumula na yung mga mata mo. Tingnan Malapit na tayong maging magkamukha! <laughs> Total! Gusto mo maging magkamukha tayo! Isasama na lang kita sa bahay ko! Doon maraming cellphone! Hindi tayo matutulog! Maglalaro lang tayo palagi! Gusto mo ng gano'n? Ah! Papunta na ako, Baka! Kukunin na kita, bata! 干嘛这个上午哟？